Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Mateo, Kapitulo sampu, versikulo labing-anim hanggang dalawamput tatlo. Ang ebanghelyong ito ay patungkol sa mga bilin ng Panginoong Hesus habang isinusugo niya ang kanyang mga alagad. Ang sabi niya, ang mga alagad nahahayo upang ipahayag ang kaharian ng Diyos ay katulad ng mga tupa na paparoon sa gitna ng mga asong gubat. Ngunit sinasabi ng Panginoon na huwag silang matakot, huwag mabahala kung ano ang sasabihin o kung paano sila magpapatotoo, sapagkat ito'y kusang ipagkakaloob sa kanila, sapagkat ang Espiritu Santo na mula sa Ama at sa Panginoong Hesukristo ang magsasalita sa pamamagitan ng mga alagad. Ang mahalaga sa mga tupa ay mayroon silang lakas, hindi dahil may kakayanan sila, kung hindi dahil ang mga tupa ay palagiang kapiling ang kanilang pastol. At si Hesukristo ang ating mabuting pastol. At anuman ang ating gagawin, saan man tayo pupunta, ang ating pananggalang at ang ating tanggulan ay ang ating ugnayan sa mabuting pastol. At mahalaga rin ang ibinilin ng ating Panginoon na mag-ingat daw ang mga alagad at maging matalino kagaya ng ahas at maamo gaya ng kalapati. Ang karunungan o katalinuhan ng ahas ay isang napakagandang halimbawa para sa lahat ng alagad at para sa lahat sa atin na sumasampalataya at sumusunod sa misyon na ipinagkaloob ng ating Panginoon sa atin. Matalino ang ahas sapagkat kapag siya ay hinuhuli, Kapag siya ay sinasaktan o pinagtatangkaan ng kanyang buhay, ang ahas ay palagiang sinisiguro o tinitiyak na hindi tatamaan, hindi masasaktan ang kanyang ulo. Hindi bali nang masaktan ang kanyang katawan o ang kanyang buntot, huwag lamang ang ulo. Sapagkat alam ng ahas na habang ligtas ang kanyang ulo, siya ay patuloy na mabubuhay. Ito ay isang magandang larawan patungkol sa ating pananampalataya, sapagkat tayo ay ang katawan ng ating Panginoong Hesukristo at ang ating Panginoon ang ulo ng katawan. Ang ating pananampalataya sa ulo, ang ating ugnayan sa ulo, ang Mesiyas, ang ating Panginoong Hesukristo ang mahalaga sa lahat. Kaya nga may mga pagsubok, mga mabibigat na suliranin, mga pag-uusig, katulad ng sinabi sa mabuting balitang ito na maaaring mangyari sa atin. Ngunit tandaan natin kapag nangyayari na ang mga iyon, nasa gitna tayo ng mga asong gubat na nais manakit sa atin, magkaroon daw tayo ng karunungan, ipagtanggol ang ulo, ipagtanggol ang pananampalataya kay Hesukristo. At patuloy tayong mabubuhay, mabubuhay sa pananampalataya, mabubuhay sa pananalig. At isa pang mahalagang larawan ang ibinigay ng ating Panginoon na maging maamo raw na gaya ng kalapati ang mga alagad. At ito ay para sa ating lahat din. Isang napakagandang katangian ng kalapati ay may kakayanan siyang bumalik sa kanyang tahanan. Kahit saan siya mapadpad, kahit saan siya dalhin, mayroon siyang kakayanan na nakasulat sa kanyang isip, sa kanyang puso, kung nasaan ang kanyang tahanan, kung saan siya mamamalagi. At ito ay paanyaya sa atin ng Panginoon na huwag nating kalimutan kung saan tayo nananahan o kung sino ang ating tahanan. At ang ating tahanan ay ang pananampalataya natin sa Panginoon. Kaya nga, sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo kapag kainuusig na tayo sa isang lugar, katulad ng ahas, ipagtanggol ang ulo. Kung mabigat na ang temptasyon, pabagsak sa kasalanan, kung totoong sa tingin natin ay humihina na ang ating pananampalataya dahil sa mga nangyayari sa isang lugar katulad ng ahas, ipagtanggol natin ang ulo, ipagtanggol natin ang relasyon natin sa ating Panginoon. Umalis tayo roon at humanap ng ibang lugar kung saan tayo tinatawag ng Panginoon para magmisyon. At kung napakarami mang pag-uusig at napakagulo ng buhay, katulad ng kalapati, Dahil sa pananalangin sa araw-araw, alam natin kung saan tayo babalik. Alam natin kung kanino tayo magbabalik. Napakagandang ebanghelyo para sa ating lahat na isinusugo ng Panginoon upang ipahayag ang kanyang mabuting balita. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.